Abay, parang umamin na nga daw si LeBron dito na hindi niya nagustuhan ang pinagawa ni Coach Darvin Ham sa kanya. Pero bago yan ay ito munang ilang reaksyon ng Lakers players sa kanilang pagkatalo. Si AD nga, mga idol, ay natanong, matapos nga daw kasi ng first half ay may 17 points nga daw siya. And then matapos ng laban, may 17 points pa rin siya. Ano ba nga daw ang nangyari? Ang sagot nga daw ni AD, mga idol, ay dahil nga daw sa adjustments na ginawa ng Denver Nuggets. At kanya nga pinoint out na sa second half nga daw ng laban ay palagi na siyang dinodouble team ng mga Nuggets players. Kaya't nahirapan na nga daw siya na kumuha ng baskets. And then namintis niya nga rin daw ang mga easy baskets na meron siya kanina. Ayan nga daw ang eksplanasyon bakit after the first half may 17 points siya and after the game may 17 points pa rin siya. Si Taurean Prince naman, who had an amazing game, mga idol, ay natanong at sinabi niya nga na he thinks na he fits well nga daw offensively and defensively dito sa Lakers starting unit. Pero sa tingin niya nga daw na may mga dapat pa silang gawing adjustments dito sa kanilang starting lineup at sa bench lineup nila para nga daw manalo sila sa mga next games nila. Banggit niya pa nga na may isang trabaho lang naman daw siya dito sa Lakers at yun nga daw ay punan kung ano mang kulang pa ng mga teammates niya. And obviously, mga idol, yun nga ay 3-point shooting. At ito na nga, mga idol, ang basically pag-amin ni LeBron na hindi niya nagustuhan ang ginawa ni Coach Ham kung saan natanong siya about sa limited minutes niya or playing time. Dahil, mga idol, halos 29 to 30 minutes lang yata nga daw palalaruin itong si LBJ. Sabi niya na obvious naman daw na gusto kong maglaro. Gusto niya daw laging nasa court, nasa floor at naglalaro para sa kanyang team. Especially nga daw ngayon na meron silang tsansa na manalo sa isang game. Dahil kung hindi nyo napansin, mga idol, kanina in the fourth quarter, nilabas si LeBron ni Coach Ham in the middle of the Lakers run para pagpahingahin. And then paglabas, mga idol, gumawa naman ng run itong Nuggets na naglayo na sa kanila against the Lakers to win the game. And then banggit pa nga dito ni LeBron, "I guess there's a system in place and I have to follow it." So sa mga salita ang ganyan nga daw ni LeBron, ayon dito sa mga LA Lakers fans, ay parang medyo labag nga daw sa kanyang kalooban at ayaw niya na limitado ang kanyang mga minuto on the floor. Para bang tutol si LeBron dito sa game plan na ito ng LA Lakers ni Coach Darvin Ham, pero kailangan niya pa rin itong sundin. And I think the explanation for this move, mga idol, ay para nga i-keep itong si LeBron James healthy as possible, pagpe-preserve sa kanya throughout the season to keep him healthy and injury free. I think yan, mga idol, ang motibasyon ni Coach Ham pati na nga rin ng coaching staff kung bakit gagawing limitado na lang ang minuto ni LeBron James this season. Pero kung kayo, mga idol, ang tatanungin, uma-agree ba kayo dito sa move na ito ni Coach Ham at ng Lakers coaching staff? Or sa tingin nyo dapat maglaro si LeBron James kung available naman siya at lalo na kung makakatulong siyang manalo? Komento nyo, mga idol, ang inyong mga opinion.